Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Mylene, 21 years old, taga Cagayan. Lumaki ako sa isang simpleng pamilya. Si Papa Danilo ay dating karpintero, si Mama Linda ay nagtatahi ng mga uniporme sa palengke. Tatlo kaming magkakapatid, ako ang panganay. Sumunod si John John na grade 11, at ang bunso naming si Angel na nasa grade 5. Masaya naman ang buhay namin kahit gipit, basta't may pagkain sa lamesa at may pang-project si John John, ayos na. Hanggang sa isang araw, habang nagtatrabaho si Papa sa ginagawang bahay sa kabilang barangay, nadulas siya sa scaffolding. Fractured ang paa, hindi na siya makabalik sa trabaho. Doon nagsimula ang sunod-sunod na dagok sa amin. Nagkautang kami sa tindahan, hindi nakabayad si Mama sa makina kaya kinuha ng may-ari. Ako naman, working student sa college, ay nawalan ng scholarship dahil sa late enrollment. Pero hindi kami nagpatinag. Si Mama kahit walang makina, gumagawa ng paraan, nanghihiram sa kapitbahay, humahabol ng gawa sa gabi. Ako, sinubukan kong maglako ng kakanin tuwing umaga bago pumasok. Si John John kahit nag-aaral, natutong mag-ayos ng bike at cellphone para may dagdag kita. Si Angel kahit bata pa, marunong nang magtipid at tumulong sa gawaing bahay. Isang beses, wala kaming bigas. Lahat kami tahimik sa lamesa, pero nang dumating si Mama, may dala siyang lugaw. Pinagsaluhan naming lima, sabay-sabay-sabay ng luha at ngiti. Doon ko na-realize, kahit anong hirap basta magkakasama may pag-asa. Ngayon, unti-unti nang nakakabangon si Papa. Nagte-therapy siya, at kahit paunti-unti lang ang kita, bumalik na rin si Mama sa pananahi. Ako, nakagraduate na, at may trabaho na sa munisipyo bilang admin staff. Hindi pa man marangya ang buhay, pero buo pa rin ang pamilya. At para sa amin, yun ang tunay na kayamanan.